So yan po yung tunog natin sa sasakyan ngayon. Medyo ano, maingay po. Tapos sobrang lakas yung ano, tunog. So testing natin. Oh, ito. Ayan.
You're a superhero.
So ayun, babaklasin na natin itong ating gulong. Tapos bago natin tanggalin, i-check muna natin ang gulong kung anong diferensya dito sa loob. I-check na natin kung saan na yung may diferensya kasi ang problema nito ay mayroon siyang lagutok. So una, i-free wheel muna natin yung gulong. Tapos check natin pa kanan, pa kaliwa kung mayroon bang ah, diferensya. Yung <clears throat> uh, ingay, uh, rack end, uh, sa rack end pin dun sa sa loob. So yun, no? So yun ang para may tama. Okay. So ang problema dito, wala naman itong problema itong caliper. Ito, wala naman. So ito lang ang problema. Yan. Yung rack end. Konektado doon sa lalim. Okay. So tatanggalin natin ito ang tie rod. Ito. Tanggalin natin to. Tapos doon. Para makuha natin ito. Oh. Okay.
Tie rod. Okay.
Ayun, naluwagan na natin. Ito. Yan, okay na siya. Pwede na siya. Yan. Luwagan na natin. So ito ang gamit ko pangtanggal ng uh, rack end. Yan. Okay. So tatanggalin na natin para makabit na natin yung bago. So ito pala gamit natin pagtanggal mga kaibigan. Oh, dito. Ito. Yan, dyan ko kinabit yung ating <clears throat> pantanggal ng rack end. Ang paghugot is pa kaliwa. Yan. So, yan, tanggalan natin. So ito yun. Nakuha na natin. So, ano na siya. Uh, <clears throat> medyo sira na. May play na siya.
So ito uh, ay yung kanyang boots. So meron akong biniling bago. Ito. Tapos ang kanyang ano dito, ang tie rod. Meron akong nabiling bago ito, tie rod. So make it sure na ano siya mga kaibigan, ah, sakto siya pa ang yung gamit natin is ah, yung unit natin is Mirage. So make it sure na na Mirage yung nabili nating uh, tie rod at saka ito rack end. So same lang ang ano nito, sukat at taas. So para hindi na kayo ma ano kaibigan mag-align. So mm, lagyan nila ng palatandaan dito. So usually yung ibang uh, video, tinanggal nila nito. Tinanggal muna nila nito. Tapos bago nila binaklas ito. Pero sa akin is dito ko nagbaklas, hindi ko na tinanggal kasi gusto ko papalitan lahat. So ang atin lang is ito lang, kunin natin itong kanyang nut dito. So yan ang ating palatandaan kung <clears throat> ilang distansya at layo. Tapos ilang ikot ang paggawa ng rod. Say for example, uh, labing limang ikot. So labing limang ikot din pabalik. So para hindi na tayo mag-align. So yan lang po. Tapos lagyan lang ng marking, marker or tape dito sa sukat para uh, tama ang ating sukat. So, Ah, meron ako dito ang palatandaan yung gamit natin ito. Tapos ito yung sukat doon sa sinukatan natin sa luma. Okay. So dyan po ang okay. So ito po yung dulo ng nut. Okay. Okay, bakit magalaw? Okay, yan po. So yan po ang ating marker. So nakalimutan, nakalimutan pala natin ikabit yung boots. Kabit po na natin yung boots para bago natin ilagay ang nut. Okay, boots muna. Okay, tanggalin muna natin to. Okay. Sipak natin doon. At itong uh, dulo nito, kailangan dito po siya. May ano dyan, palatandaan dyan. Yan po ang kanyang dulo. Yan. Para hindi mapasukan ng tubig. Yan po ang purpose. Tapos doon sa dito, eh, ano lang natin.
So, ayun, mga kaibigan, ting-, tinanggal ko na lang ang ating luma, yung original, kasi di, tingnan ko muna. Okay naman, wala naman pong sira yung ang boot ng ating uh, luma. So itong bago nating nabili, mukhang maliit po siya yung ito, yung dulo niya. Yan, so hirap nating ipasok doon sa ilalim. So ito na lang ating luma ang ikabit. Hindi naman siya sira, wala naman siyang butas, so pwede ito magamit. So ito, itago na lang natin ito kasi hirap pasok doon kasi maliit yung ano niya, butas dito. Okay, so yun, ito, kabit natin. So ayan, naibalik na natin. Yan. So baka maano kayo ha, malito kayo. So ibinili ko lang yung luma natin na tinanggal natin kanina. Tapos kasi yung bago kong nabili, maliit po yung dito, yung dulo niya para dito. So hindi siya, ay, mahirapan tayo sa pag ano, pagkabit, paglagay. So ito lang luma, wala naman itong depekto, wala naman sira. So ito lang ang binalik ko. So yun, ibalik natin yung clip. So yung clip natin, ah, yan. So bumili ako kanina, ito, ito. So pagdesisyonan ko na lang na itong original, ito. Yan. Kasi ah, tinanggal ko na naman yung boots dito sa luma, o ibabalik ko lang yung uh, nut niya dito. So yan. Balik ko dito yung nut. So meron tayong marker dyan. So ilan yung pag-ikot nyo sa tie rod, yun din ang pagbalik dito para perpekto. So fifteen yung ikot ko sa pagtanggal ng tie rod, which is ito. So yung pagbalik natin ng bago ito, so fifteen din ang pag-ikot pabalik. Yan. Alright.
Okay, ayan. Balik na natin at saka testing natin magmaneho.